Wala naman po kayo. Wala po kayo sa kala.
Magkano, te?
Wala na kayo sa
30 wholesale.
30 to, te?
puhunan eh. Luging-lugi pa sa tawad eh.
Wholesale.
Huwag na lang po kayong bumili, sabi ko.
Mga ganyan.
30, tapos benta sa bayan, 50.
Mamaya-maya pa. Hindi lang, ang dami mo bayad.
50.
Yung aming asal.
Te, terno, te, magkano?
Red. Bodyguard.
Benta kong 50 pesos.
40 pesos.
Ayan, ayan, oh, yan. Kunin mo yan.
Ang ganda ng tela. 40.
Ito. Ayan, mga waivers. Magkano yung ganyan?
40 lang po, 40. River yellow.
Anong tela? Tela to, cotton.
Cotton spandex.
Lahat naman ganun.
Te, magkano ganun terno?
Kaya magkano terno rito? 70?
Wholesale na yan, te?
Terno po.
Oo.
65.
Ang wholesale nyo ilang piraso? Ang...
Sandosena po.
Ay, isang dosena. 65. Isang dosena.
Maliit size to eh.
Maliit yung size. So, tinanong mo na to magkano? Te, magkano yan?
Magkano yan, te?
70? Large yan ng kids. Yung small,
Magkano small?
50 daw.
Maliit yung size.
35 te, ang ganda.
Ito yan? Ito yan? Saan yung sample niyan? Ito oh.
Ganyan kalaki.
Maliit.
Oh, pero maganda. 35 lang.
Ano, kunin?
Apat 100 benta mo.
Walang terno to.
Wala nga talagang terno, kaya nga.
Pero pwede naman, di ba? Tanong mo ngayon, mga ganun.
Ito?
Ayan.
Magkano sa ganito, te? 35.
Ito, hindi, ayaw mo kumuha ng ganito.
Pwede din.
Ayan.
May terno to, te?
Yung medium nyo, te. Yung medium, yung ganyan nyo. Ha?
55.
50, cotton spandex yan, te.
Pang ilan taon to, te?
Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo.
Sabi mo na, wala. Oo, dito lang siya.
Paano mo nalaman? Ayan, sir.
Pero 35 lang.
Kumuha ka na pala dyan, sir.
Hindi, pipicturean ko muna bago ko i-ano. Labas ko na kaya ako. Makapasok pa kaya ako.
Te, magkano blouse?
35 nga.
35?
Ayan oh.
Wala naman sandaan yun.
Ganda klase.
Neta talaga.
Maganda pa nga ito. Pati nga ako dyan eh. Oh. Ay, ito. Ang gaga. Kuha na kami to.
Hindi, tingnan muna natin sa iba.
Madami pa namang oras.
Hindi, mamaya magsisi tayo kagaya ng nakaraan.
Kuha kami. 50, bigla ng bahala na sila magsuko. 35 may 15.
Magkano ganito?
35 po.
Magkano ganyan? Magkano?
Maganda uli.
Magkano ganyan?
Nike. Ito maganda yung white oh.
Magkano nga ganyan?
35 nga din.
Diyos ko, sir, pwede ka naman mag-ano, ito, terno. Magkano terno?
Ayan, ang gaganda oh.
Magkano terno? Maganda yung tela niya. Magkano terno?
Maubos na to.
Magkano terno? Magkano terno? Magkano terno?
Hindi ko alam, te. Magkano po?
Gawin nyo ano, 99 store na.
Tapos na kaming mamili. Sobrang ano, kasi sa dami ng tao, nakikipagsiksikan kami. Kasi wholesale talaga, pa gagawin namin paninda. So, yung mga gustong pumunta dito, meron din, nagbaon kami ng kanin. Ayan. Para makatipid kami, syempre. Tapos, may karinderya dito. Magkano ulam? 40 pesos. 40 pesos ang ulam dito sa karinderya. Marami ditong karinderya, tabi-tabi lang. So, hindi ka magagastusan sa pagkain. Basta magbaon lang kayo ng kanin para mas tipid. Hindi ko na masyado na-videohan kanina kasi sa sobrang dami ng tao. Basta na-videohan ko lang kung ano yung loob ng Taytay Market para makita nyo lang kung ano talaga yung pinaka wholesale nila, ano yung mga nasa loob nila. So yun guys, yun lang yung maibabahagi ko sa inyo ngayon. Kasi sobrang napagod kami. O nga po pala, meron ditong wholesale, mga bulk, mga bulto-bultuhan. Monday, sa isang linggo, 2 times lang silang nagbubukas. So Monday, tuwing Monday at saka tuwing Thursday lang. Alas 5 ng umaga hanggang alas 12 kailangan. Alas 5, nandito na kayo. Kasi ang dami daw nag-aabang. Dumating kami dito mga alas 6:30 na eh. So, yung iba ubos na. Kaya, yun nga guys. So, eto nga yung ano ko, yung review ko sa mga gusto pumunta ng Taytay. Yun. Thank you guys for watching. Subscribe my channel and click the bell button para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. Bye-bye!